Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang na magkaroon ng tamang gabay katulad ng usaping Mortgage Redemption Insurance dito sa Hukumang Pantahanan!
O, be, nandito na tayo.
Ha? Nasaan na ba tayo?
Mamaya, malalaman mo rin.
Ay, grabe naman, Jaymar. Na-excite na ako. Eh, bakit ba kasi kailangan i-blindfold pa ako eh? Ano ba itong sorpresa mo sa akin?
Alam ko magugustuhan mo to.
Hmm?
Matagal mo na kaya itong pangarap.
Teka, teka, hulaan ko ha. Motorsiklo? O baka kotse?
Eh, <laughs> mas mahal pa sa kotse.
Ano, kotse ba? Ha?
Ah, teka, dahan-dahan lang, baka matalisod ka eh.
Hmm. Hawakan.
Hawak ka sa akin.
Oo.
Yan, malapit na tayo.
Mm.
Yan. Eto na. Steady ka lang dyan, ha.
Oo.
Tatanggalin ko na yung piring mo sa mata. Yan, dali. Ayan. Surprise!
Oh! Bahay! Jaymar, ito regalo mo sa akin.
Oo. Ano, nagustuhan mo?
Oh, ang ganda-ganda ng bahay. Salamat ha. Ito ang pinakamagandang regalong natanggap ko galing sa'yo.
Pinaghirapan ko yan, Melody. Dugot pawis ang puhunan ko dyan.
Oo.
Happy 8th anniversary, be.
<laughs> Ang ganda. Ang cute ng gate. Tapos, ano yung nasa terrace?
Yan?
Oo.
Pangalan mo.
Ha?
Pinalagay ko yung pangalan mo sa terrace gamit yung mga red tiles.
Huh?
Bale, kapangalan mo yung bahay natin. <laughs>
<laughs> Jaymar talaga kung ano-ano yung naiisip mong gimmick.
Gimmick. O ano, nagustuhan mo?
O syempre naman. Gustong-gusto ko. Thank you, ha. Sa loob ng 8 taon nating pagiging mag-asawa, feel na feel ko na pinahalagahan mo talaga ako. Huwag kang mag-alala. Bilang ganti, lalo ako magiging mabuting asawa sa iyo.
Ba, ang ganda naman pala ng bahay na naipundar niyo.
Malaki kasi itong bahay para sa aming dalawa ni Jaymar. Kaya nag-usap kami na patirahin kayo dito.
Ay, talaga? Eh, bumayag si Jaymar?
Opo. Alam niyo naman na hindi na kayo iba sa kanya.
<laughs>
Mahal na mahal niya kayo. Kayo na ang tinuturing niyang pangalawang ina.
Ay, sabihin mo sa asawa mo, masaya ako sa naging desisyon niyong patirhin ako dito. Eh, kahit papano, hindi ka mag-iisa. May kasama ka pa rin kahit na mag-abroad pa si Jaymar para magtrabaho.
Oh.
Ay, siya nga pala. Nasaan bang asawa mo?
Ay, pinatawag ko ng agency ngayon at mukhang matutuloy na siya sa Qatar ngayong taon.
Ay, mabuti naman. Mabuti naman kung ganun. Kahit papano eh makapupundar ulit kayo ng iba pang ari-arian.
Balak nga po namin ni Jaymar na isunod na yung van na matagal na naming pinapangarap. Pero ang pinakaplano namin, kapag natapos na ang kontrata niya sa Qatar, magninegosyo kami.
Bah, ayos yan anak.
Oho.
Eh siya nga pala, paano ba kayo nakabili ng bahay? Niloan nyo ba ito sa Pag-ibig?
Opo, ma. Nag-loan si Jaymar. Amortized for 20 years.
Oh, sa madaling sabi, huhulugan nyo ang bahay sa loob ng 20 taon.
Opo. Eh, sa trabaho ni Jaymar, ma-afford naman namin na magbayad monthly. Kaya talagang desidido siya na makaalis papuntang Qatar para nga makaipon na kami.
<laughs> Napakaswerte mo dyan kay Jaymar, anak. Kaya palagi mong ipagdarasal yung asawa mo na kapag nasa Qatar na siya, eh palagi siyang mag-iingat para matupad niyo ang mga pangarap ninyo.
Melody, mamimiss kita.
Ako rin, Jaymar.
Oh, huwag ka nang malungkot. Babalik din kaagad ako pagkatapos ng kontrata ko sa Qatar.
2 taong ka mawawala. Parang hindi ko yata kakayanin yun.
Ano ka ba? Huwag kang magsalita ng ganyan.
Kasi,
Kakayanin natin to. Huwag tayong bibitaw. Hintayin mo ang pagbabalik ko, ha?
Jaymar.
Be, ano ba?
Mahihintay mo ba ang pagbabalik ko?
Oo naman. Hihintayin kita. Asawa kita eh. Musta? Palagi kang mag-iingat doon, ha?
Basta palagi mo rin akong ipagdarasal sa Diyos na sana ilayo niya ako sa kapahamakan.
Oo. Oo, palagi.
Huwag kang mag-alala. Palagi akong tatawag sa'yo. Palagi kitang kukumustahin. Hindi ako mawawala ng communication sa'yo, ha?
Talaga yan, be, ha?
Promise. Sandali, payakap nga sa mahal ko.
Oo.
Yan. Marami pa tayong pangarap na tutuparin, Melody.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Hindi ko akalain na ganun kabilis ang 2 taon. Nagpapasalamat ako sa Diyos kasi hindi niya ako pinabayaan habang nasa Qatar ako. Nagpapasalamat din ako sa asawa ko si Melody dahil hindi siya nagsawa sa paghihintay sa akin kahit nag-extend pa ako ng ilang buwan sa Qatar.
<laughs> At saka naiintindihan ko naman yung sitwasyon niya. Ah, basta mahalaga. Makakasama ko na ulit ang asawa ko ngayon.
Eh, ano, Jaymar, babalik ka pa ba sa Qatar?
Oo, Kuya Jeremy. Pero baka matagalan pa kasi malaki naman ang naipon ko. Susubukan namin ni Melody na magtayo ng negosyo.
Yun.
Oo.
At kapag umunlad yon, hindi na ako aalis.
Kailangan naming magsikap mag-asawa para mabayaran itong bahay.
Eh, kaya nyo yan. Si Jaymar pa. Eh, sa aming magkakapatid, siya ang pinakamasipag at madiskarte. Oh, good luck sa inyo. At sana, umasenso pa lalong buhay nyo.
<laughs> Salamat, Kuya Jeremy. Be, bumili muna ako ng motor.
Oo.
Kailangan ko kasi yun pag aalis-alis ako.
Mm.
Nakita mo na ba?
Oo, nakita ko kanina sa garahe. Oy, in fairness, maganda yung binili mo.
<laughs>
Oy, pero sa susunod ha, bumili na tayo ng van. Total, malaki pa naman yung ipon natin.
Oh, sige, sige. Huwag kang mag-alala. Yun ang susunod nating bibilhin.
Ay, siya ka pala, be. Nakausap ko na yung potential supplier natin ng bigas.
Oh.
Sakaling mag-decide na tayo na magnegosyo ng bigasan.
Oh, anong sabi? Nagkasundo kayo sa presyo?
Oo. Nagkasundo naman kami, lalo na sa delivery. Ang aasikasuhin na lang natin, permit at saka magsimula na tayong maghanap ng magandang pwesto sa palengke.
Ayos yan. Siya nga pala, Melody.
Mm.
May sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Eh, baka dito muna tumuloy yung bunso kong kapatid, si Kathy.
Oh, eh, okay naman.
Okay lang sa'yo?
Apat naman yung kwarto natin eh. Oh, ano nga palang dahilan? Bakit siya makikituloy dito?
Eh, magka-college na kasi siya sa susunod na pasukan.
Ah, ganun?
Oo. Eh, mas malapit ang bahay natin sa papasukan niyang university.
Mm.
Imbis na mag-dorm siya, eh, dito na lang sa atin. Pansamantala lang naman.
Ah, okay. Sige, sige. Sabihin mo kay Kathy, welcome siya rito anytime. Aayusin ko na rin yung bakanting kwarto para pagdating niya, maayos na.
Ay, thank you, mahal ko.
Ay, ang lakas ng ulan sa labas. Hindi pa umuwi si Kathy. Baka na-stranded na yun.
Eh, kanina ko pa nga siya sinusubukang i-video call, pero hindi siya sumasagot eh. Nag-aalala na ako sa kapatid ko. Kababaeng tao pa naman. Ayan, sa wakas, tumatawag na si Kathy. Sandali, Melody ha.
Mm.
Kakausapin ko lang tong kapatid ko.
Sige.
<clears throat> Hello, Kathy. Oh, nasan ka na?
Hello, Kuya Jaymar. Nandito ko sa tapat ng university. Eh, wala akong masakyan eh. Stranded ako.
Ganun ba? Oo, sige. Susunduin kita dyan gamit yung motor ko. Huwag ka na munang umalis dyan, ha?
O sige kuya, hihintayin kita ah.
Okay, bye.
Jaymar, malakas ang ulan. Mag-iingat ka, lalo na't madulas ang karamihan sa mga daan.
Huwag kang mag-alala. Mag-iingat ako. Makakauwi kami ng ligtas ni Kathy.
Hello?
Mahal, nasaan ka na? Mahal.
Ah, eto. Nandito pa ako sa tapat ng university namin eh. Na-stranded ako sa lakas ng ulan. Buti na nga lang nandito si Kuya Jaymar para sunduin ako.
Ganun ba? Sige, mag-iingat ka, Kati, ha?
Oo, sige na. Mamaya na lang kita kausapin kapag nakauwi na kami ni Kuya. Ah, sige na, Dave. Bye.
Bye.
Tara, Kuya Jaymar!
O tara, oh, helmet mo.
Ha? Wala kayong helmet na covered yung buong ulo? Eh, eto kasing binigay mo, yung itaas na bahagi lang ng ulo ang protektado.
Wala na eh. Hindi ako makabili ng bagong crash helmet.
Huh? Safe ba itong gamitin?
Huwag kang mag-alala. Maingat ako mag-drive ng motor. Hindi tayo maaaksidente.
Kuya Jaymar! Ang bilis mo naman mag-drive! Baka naman maaksidente tayo niyan! Magdahan-dahan ka naman!
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Bihasa ako sa pagmumotor. O, ito na. Malapit na tayo sa intersection.
Naku kuya! Next time ah! Hindi na ako sasabay sa'yo! Kuya! Kuya, may pasalubong na jeep! Umiwas ka!
Hindi!
Ah!
Bumabag na tayo siya!
May nakba!
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Ma.
Lakasan mong loob mo. Makakaligtas sina Jaymar at yung kapatid niya. Magdasal tayo sa Panginoon. Ay, eto na pala yung doktor. Baka may balita na siya kay Jaymar at Cathy.
Dok, kumusta na lagay ng asawa ko, Ate Cathy?
Ligtas na ang babaeng pasahero. Tinransfer na namin siya sa kanyang kwarto, pero yung lalaki,
Ano? Ano nangyari kay Jemar? Ha?
I'm so sorry, pero ginawa na po namin ang lahat.
Bakit? Ha?
Kaso, hanggang doon na lang ang kanyang buhay.
Ano?
Diyos ko.
Nakikiramay ho.
Ibig mo sabihin patay ng asawa ko? Hindi! <laughs> Jemar!
Anak, Melody.
Asawa ko! <laughs> Hindi pwedeng mamatay ang asawa ko!
Melody, huminahon ka.
Hindi pwede!
Magdadalawang taon na simula nung nabiyuda ka, Melody.
May problema ako, Ma.
Ano ba yun, anak?
Tumawag sa akin yung representative ng Pag-ibig kanina tungkol dun sa foreclosure ng mortgage sa bahay at lupa na inutang namin.
Oh. Ano? Ay, bakit gano'n? Anong nangyari?
Matagal na kasi kung hindi nakakabayad. Wala naman akong permanenteng trabaho. Naubos na rin yung inipon namin pera. Tsaka, di naman natuloy yung balak naming magnegosyo kasi nga namatay si Jmar. Ma, anong gagawin ko? Ayoko mawala sa akin itong bahay at lupa.
Ay,
Ito na lang ang natitirang alaala sa akin ni Jmar.
pwede maghanap ka ng trabaho para makabayad ka na ulit sa utang niyo sa Pag-ibig.
Kahit na magkaroon ako ng trabaho, hindi ko pa rin mababayaran ang utang namin.
Kumonsulta ka na ba sa abogado? Baka naman may paraan pa para maisalba ang bahay niyo sa pagrimata.
Hindi pa ako kumonsulta pero I will try.
Ay, huwag kang mag-alala. May kakilala akong abogado na pwedeng makatulong sa atin. Ay, anak, magpakatatag ka.
Salamat, Ma. Thank you. Palagi kayong nandyan sa tabi ko para tulungan ako. <laughs> Kung wala kayo, baka matagal na akong sumunod kay Jemar.
Oy, shush, shush, tama na, tama na. Tama na yan, anak. Tahan na. Lahat ng pagsubok may solusyon. May katapusan din yung mga paghihirap mo.
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping Mortgage Redemption Insurance.
Maganda pong matingnan ni Melody ang kontrata ng pagpapautang at sanla sa pagitan ni Jmar at ng Pag-ibig para ma-check ang mga panuntunan sakaling mamatay ang borrower. Kadalasan po kasi ay may probisyon sa Mortgage Redemption Insurance na nire-require na ngayon para sa mga ganitong home loan contracts involving huge amount of money. Ang Mortgage Redemption Insurance o MRI ay isang uri ng insurance kung saan ang benepisyo po ay ang pagbabayad ng outstanding home loan ng insured sakaling ito ay magkasakit o maaksidente at maging permanently disabled o kaya naman ay mamatay. Ang pagkakaroon po ng Mortgage Redemption Insurance ay karaniwan ng required ng mga bangko sa pagpapaunlak ng home loans para matulungan ang mga benepisyaryo o tagapagmana ng nangutang at para na din makarecover pa sa pautang ang creditor o nagpautang kahit wala na ang borrower. Kung may MRI po na nakasaad sa home loan contract ni Jmar sa Pag-ibig at qualified na siya para ma-avail ang benepisyo nito, maaari po itong gamitin ni Melody para wala na siyang babayaran sa natitira pang pagkakautang sa hinuhulugang bahay. Sakaling qualified sa ilalim ng kasunduang pinirmahan ni Jmar, kailangan lamang pong isubmit ni Melody ang kopya ng death certificate ng kanyang asawa at ang kopya ng kanilang marriage contract mula sa Philippine Statistics Authority, kasama ang iba pang dokumento ng pagkakakilanlan na maaari pong i-require ng Pag-ibig at gayon din ang kopya ng kanilang kontrata ng pautang para ma-process ang MRI. Kung makiklaim po ni Melody ang MRI sa home loan, wala na siyang dapat alalahanin dahil wala na siyang babayaran. Hindi na po mafo-foreclose ang mortgage at maaari na din niyang mai-process ang release ng titulo ng property. Samantala, dagdag pong kaalaman, kung wala pong MRI sa home loan, ay mapo-foreclose po ang property, isusubasta ito at wala na pong makukuhang refund ang borrower para sa mga previous payments. Ito po ay dahil ang tanging sinasaklaw ng Republic Act 6552 o Realty Installment Buyer Act na mas kilala natin bilang Maceda Law ay ang pagbili ng bahay ng installment direkta sa developer. Ang home o housing loan na dumaan sa bangko o kaya naman ay sa Pag-ibig ay contract of loan sa pagitan ng financier at ng borrower. Sa ganitong arrangement, binabayaran na po ng bangko o ng Pag-ibig ng buo ang bahay sa developer. Ang bahay naman ay nagiging collateral sa loan o pagkakautang at napo-foreclose kapag hindi nababayaran. At pagkatapos nito ay ibebenta ng nagpautang at ang napagbentahan ang siyang ia-apply sa natitira pang bayarin.
Again, available lamang po ang benepisyo ng Maceda Law kung direkta ang transaksyon sa developer at sa developer nagbabayad ng hulog ang buyer. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig para sa iba pang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television, at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat.
Maraming salamat, Atty. Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinairal sa ating bansa. Mga nagsiganap: Jeneline de la Cruz, Bobby Cruz, Nicole Ann Teotico, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas at Phil Cruz. Naglapat ng tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar, Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!